Hula ho, mga ka-angel! Ito naman po ang iyong lingkod, ang iyong katropa at kalakwatsa, Kuya JJ. Ngayon po ay nasa Calgary na tayo at magbebenta po tayo ng kalakal, yung mga bottles. So may pera po dyan at ibebenta po natin. Tara po, samahan niyo po ako, mga ka-angel. So, on the way na po tayo sa Bottle Depot. At nga po pala, ang temperature ngayon sa Calgary are 6 degrees. Malamig pa. Kasi nag-snow po ng mga nakaraang araw nung nasa US tayo. So turn right po tayo dito. So pag diretso nyo pa pala ito, mga ka-angel, ayan po yung Wolf Willow. Yan yung bagong community din. Pababa po yan at papunta po ng river. Yan po ang Wolf Willow. Pagka diretso nyo yan. So turn right and then keep it safe. Change lane to the left. Go. Doon tayo mag-park na lang sa kabila. Ito yung Bottle Depot. So you know what to, kung diskarte mo na yan. Pa-reverse tayo.
Reverse?
Ito na yung mga kalakal natin. So, tatanggalin natin ngayon at ibenta. So, nakaipon po tayo, mga ka-angel, ng marami. Ay, matagal na tayo hindi nagbenta. So, kailangan natin umakyat, mga ka-angel, kasi puno. Baba natin. Yan.
Marami mga ka-angel. Makalo siguro ito ng 100.
Baka may mabasag.
So ayan mga ka-angel, at kailangan natin isara na muna. Baka kasi maulanan. So tanggalin natin to. Tanggalin natin tong ano ng sakyan natin. Lock niya. Baka sara muna natin ito. Yan mga ka-angel. So sara natin.
Oh.
Oh, ayan, mga ka-angel. Sara na natin kasi baka umulan. Tanggalin natin isara. At i-lock natin yung truck. So ilan mga ka-angel? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Walong sako mga ka-angel.
Chuk.
Walong sakong ibebenta natin. At titignan natin kung magkano ang mapagbebentahan natin dito. Tara po. Samahan niyo ako. Pwede ka lumapit. Doon lang sa may...
So yun mga ka-angel, nabenta na natin lahat at papakita ko kayo saglit. Pre, videohan ko lang dito pre ha. Videohan ko lang dito. Yan po yung proseso. Yan, i-scan lang po yan. Yan, ganyan. May scanner dyan. So, ganyan po yung ano natin. Ayan po yung process. May nag-i-scan. Medyo marami po. Puro basura. Ayan po yung pag-process. Tinatapon lang doon. So ito po yung machine. Diyan nyo po ilalagay yung resibo mamaya tapos mag-dispense yan ng pera. Yan. Parang ATM machine. Yung mga machine. So yan po yung mga bottle na pwedeng maibenta. Yan, yan, yan po yung mga tent nila. Yan mga ka-angel, yung mga pwede natin maibenta. Ito yung mga yogurt. Yan po yung mga nabebenta. Yung mga ganito po, pwede rin po yan. Yakult. So, ang equivalent po ng walong sako, ayan po, $107.95. Nasa 4,000 na yan sa Pilipinas, mga ka-angel. So, ayan po, ayaw yung tatapon yung mga bottle. Kasi may pera dyan. So, mag-dispense na tayo ng pera. I-scan po natin dyan itong barcode. So, ayaw yata mga ka-angel. Yan, so no tip po tayo para ano. So, dispensing. Kailangan natin kunin yung pera. So ayan po, bilisan natin. Pati yung coins po, hintayin natin yung coins.
Huwag na natin i-ano. So yan po yung proseso. Mabilis lang mga ka-angel. Meron na po tayong 107. Yan po mga ka-angel, may pera na tayo. Tara. So inuwi natin yung supot mga ka-angel para paglagyanan na namin sa susunod. So ayan. At nakabenta na tayo ng mga bottle. 107 po yung naging equivalent ng 8 sako. So at ating ibabalik. Ayun mga ka-angel, nakabenta na tayo. At tayo naman ikakarwas yung car natin dahil medyo madumi. Galing tayo ng travel. Kaya kailangan natin ikarwas para mapanatili po yung kalinisan at hindi po kakalawangin yung car. So tara po, samahan nyo kami. Punta na po tayo sa car. Ayan mga ka-angel. 107 po yung naging equivalent. So malaking bagay na po yan at pambili natin ng mga kailangan natin sa bahay. So tara po, ikakarwas natin yung car. So tara po at pupunta na tayo ng carwash. So ito po yung Walden Bottle Depot. So, moving forward, the turn right po tayo dito sa stop sign. Turn right tayo. Kailangan natin double check lagi. Full stop, check, left, right. Pag clear, go. Full stop, then moving forward. Ganun po yung sistema mga ka-angel. Full stop, then moving forward slowly. So stay on the line lang tayo kasi mag-turn right tayo doon naman sa intersection na may traffic light. Kasi yung car wash is nasa right. Turn right tayo dito sa 194 Avenue. At pagka turn right natin mga ka-angel, kailangan natin mag-change lane to the left right away kasi nasa left po yung car wash. Change lane to the left right away. And then to turn left, mag-signal tayo ng left. The left tayo dito. So ang ganda mga view mga ka-angel, yan po ay may Bow River po yata ang tawag dito. Diyan po sa kabila, yan yung Cranston. Turn left. Go, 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 hurry up.
And then?
Right. Sa stop sign.
Turn right tayo dito. Kasi yan po yung car wash mga ka-angel sa dulo. Yan yung Chaparral Car Wash. Yan po yung pangalan. So pwede rin po dito mag-clean ng mga hayop, mga pet. Left tayo dito para pumasok po tayo sa entry. So left tayo dyan. At maghanap tayo ng green na may arrow. Yun po yung ibig sabihin, eh, okay tayo. Doon tayo sa maluwag para hindi masikip. Kahit saan na po dyan na green, pwede dyan. Basta open, may space tayo. Ooh. Eh, yung maluwag na ang hanapin natin, pwede natin mo i-center. Center. Then, ang may sensor po yan, kaya natin lumapit konti-konti. Ayan, up. Pagka nag-move na po yan, kailangan natin mag-stop. Hintayin natin mag-open bago tayo mag-go. Otherwise, mabangga natin, sira sakyan natin. Then, dalawahan po ito. So, courtesy po sa susunod, eh, mag-forward tayo sa dulo. Para naman makapasok yung iba kung may gustong mag-car wash. Kailangan din i-center ang car natin. Sige. Move forward. Up. So, tama na. So, nasa loob na po tayo. Magka-car wash na tayo. Okay. So, dalawahan po yan. Isa doon, tsaka isa doon. So, kailangan natin i-forward at i-center yung car. So, magkarwas muna tayo mga ka-angel. So, yan mga ka-angel, kailangan natin i-sprayan to mga mat kasi madudumi na po talaga. So, yan po yung machine. Pwede yung gamitin ng card, pwede yung gumamit kayo ng coins. Ito po yung mga choices kung ano yung gusto yung gamitin para panglinis. Ito po yung spray, yan po yung vacuum. So ngayon po ay gagamit tayo ng card. So yan po. Yan, start ko na. So yan mga ka-angel, tapos na tayo. At bago na naman po ang car natin dahil na-spray yan. So uwi muna tayo at magluluto. So doon po mga ka-angel.
Pipindutin na po natin ang open. Yan, para mag-open po yung roll up. So ayan mga ka-angel, malinis na naman ang car natin at ready for travel na naman. So papasok na po tayo sa loob. Go. So ayan mga ka-angel, nasa loob na tayo. Left. Turn right tayo dyan. Turn right tayo, make it sure na walang car. Move forward. Move, move. It's okay na. Go, go. Straight. So, straight lang po tayo. Straight po tayo. Ito po yung 192 Avenue. Ayan mga ka-angel, 192 Avenue ito. Puntang Wolf Willow. Turn right po tayo sa McLeod Trail. So, stoplight. So, okay na naman mga ka-angel. At nalinisan na natin at refreshing kapag sumasakay ka ng car na malinis. So, kailangan natin linisan. Kasi siyempre, pagka kumakain tayo ng mga chichirya while traveling, eh, nahuhulog yung mga bubog. So, medyo paulan-ulan ngayon dito sa Calgary. So, keep going. Maulan-ulan po ngayon sa Calgary. Pupunta tayo ng Asian grocery mga ka-angel. Bili tayo ng okra doon. Tsaka mga ibang kailangan natin sa pagluluto. I-vlog ko na po yan ng mga nakaraang video natin. Yung isang Asian store na malapit po sa south, dito sa southwest area. Ay, instead of going to Hong Kong o mga northeast area na malayo dito sa lugar natin. So straight lang po tayo.
So yan po yung 162 Avenue, Sun Valley Boulevard. 162 po sa left, Sun Valley Boulevard sa right. Magkadugtong lang po yan. Iniba lang po nila yung name. Pagkatawid po yan ng bridge na yan. Ito po yung Diamond Interchange. Sa taas po yan. Na-vlog na po natin din yan. Mga ilan-ilan lang po pala ang mayroong ganitong Diamond Interchange. May isang part sa US, meron sa Europe, at saka sa Canada. So bilang lang po pala ang may ganyan Diamond Interchange based sa aking pagre-research. So change lane to the right tayo dito pagka-safe. So ayan mga ka-angel. At pupunta tayo sa Asian Grocery. Maaga pa ngayon, so walang ganong tao siguro at weekdays naman. Yan mga ka-angel, yung International Food Supermarket. Nag-vlog na po tayo dito dati. So papakita ko ulit sa inyo. So pasok po tayo dito.
A few moments later.
Angel, tapos na tayo nagbumili. Balik na tayo sa car. Magluto na po tayo. Hiningal ako doon mga ka-angel kasi medyo mabigat. So nasa car na po tayo at uwi na po tayo. So yun lang po muna ang video natin mga ka-angel at ingat po kayo lagi. Pray hard. It works po. At stay safe. So ito po ang inyong lingkod, ang inyong katropa at kalakwatsa, Kuya JJ. Salamat po. Please subscribe my channel po pala. Discovery Angel. So yung background ko po doon or yung picture is may Glacier National Park. So ako po yun at nung nagpunta tayo sa Montana noon, left. So ingat po kayo lagi at God bless po. Thank you.